Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is your Kafine, ang yung bagong ka vlogger. At may wow! tatanong tayo ng uh, salitang balbal o Paggalgal At uh, titingnan natin kung ano ang mga reaction nila at kung ano ang pipiliin nila. Wala dito. Hello ate. Hello ate. Pwede magtanong? Ma ano bang gusto mo? Balbal o bal bal Paggalgal? Pasarap. Pasarap daw ata. Ata yung babae niyo. <laughs> Gusto pa. Pasarap daw. Magic sarap o sinigang? Sinigang. Sinigang. Ikaw, uh, manong driver. Oh, driver. Manong. <laughs> ano? Ito kaya niyo. May mangkot ako. guapo. Pakakis uh, o pagalgal? Pagalgal. <laughs> Pahiram o pagalgal? Pa? Pahiram mo pagalgal? Pahiram. Gapa, konduktor. Hoy. <laughs> Ang gapa ng galing na konduktor. Putay. Putay buto. Ah, <laughs> buto. <laughs> buto nga. <laughs> Pabalbal, pa gelgel. Balbal. So, nama teman teman guys <laughs> na. Balbal, balbal, balbal boleh. Oh boleh kamu, boleh boleh, boleh boleh. Pa gelgel, guys, bye.